Yan guys po, dito po sa area po na Mabini ay grabe kalakas ng ulan. Lakas ng ulan dito sa Mabini ngayon guys. Yan, grabe. Lakas ng ulan, no? Ito po yung area po na Mabini Street. Kaya atin pong makikita ay napakalakas ng ulan dito guys. Tingnan naman natin sa ibang area. Okay guys, galing po ako kanina sa ano, sa Mabini. Tuloy-tuloy pa rin ang bagsak ng ulan. Wala pa rin tigil. Hanggang sa napunta na ako dito sa pier, tuloy pa rin ang bagsak ng ulan. Tuloy pa rin ang ulan. Siguro mga kapatid, siguro guys, hanggang hapon na ito. Kasi tuloy-tuloy na ang oras natin. Anong oras na? 9:23 na. Tuloy pa rin ang buhos ng ulan. Tingnan natin guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin ang buhos ng ulan. Pero yung mga ano ay kulang po ang nakukuha nilang pasahero. Ayan, oh. Oh, may nag-aabang-abang dito. Yan, dito ako sa ano ngayon. Yan, oh. Yung biyahe natin, Kalaw. Nasa loob po ako ng aking tuktok o sinasakyan. Katulad niyan guys, oh. Kaya sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang bagsak ng ulan. At titingnan natin guys kasi ano natin, wala tayong makukuha ang pasahero kasi walang ano, walang lumalabas na ano, pane nasa bahay mo na yata kasi sa narinig ko sa balita kanina, inano na, nag-declare na wala pang pasok sa antas ng Manila. Lungsod po ng Maynila ay wala pang pasok. Kaya tingnan natin mamaya-maya kung hihinto pa yung ulan. Kaninang umaga, galing nga ako doon sa Mabini ay tuloy pa rin ang ulan ay napakalakas. At titingnan natin hanggang mamaya kasi ngayon na naman po ay ano na siya, ambon-ambon na. Ambon na guys. At tingnan natin hanggang mamaya. Aabangan mo na yung kadugtong natin guys. Ay, lumabas siya. Malinaw rin lang pag lumabas siya. Okay.
Hindi na.
Wala, medyo
Ay, pag ginawa niyo pala siya, nagpe-play siya.
Hmm?
Pag nakabuhay na siya, nagpe-play na yan.
Buo na yan, na ano na yan. Pag ganyan, naka-play na yan eh. Tapos kukunin ko naman sa cellphone.
Oo. I-edit mo na lang doon.
Ah, doon ko na lang i-edit yan.
O, ikaw tayo sa vlog.
Oh, kita ka na.
O, ikaw, live yan.
Tara, magkano na nakuha mo?
Hmm.
Ah? <laughs>
Libo na, libo.
Ah?
Reporter, oh.
Libo na?
Libo na.
Kahit umulan.
Opo.
<laughs> Dito, dito. Ayun, pasahero na yun.
Hello, New LRT.
Yan, yan. Oh, kalaw, kalaw.
Ano ka na lang, Paura.
Oh, Paura. Oh.
Yeah, kung gusto siya mag-special, di pwede rin.
Ha?
Special.
Saan?
Mag-special ka kung gusto niya.
Pwede naman mag-special.
Nga.
Saan, boss?
Okay, mga kapatid, nandito naman muli tayo sa ano po ng Intramuros, Manila. Ito lang po guys, medyo humihina na yung ano ngayon, ulan. Nakalabas na tayo, nakatayo na tayo dito sa labas kasi yung meron dito ambon-ambon na lang. Pero kahit papaano, ambon-ambon lang. Pero nandito pa rin tayo sa mga ano ng puno para makasilong pa rin kahit papano. Ito po sa aking inaapakan. Ito po ang ating inaapakan. Ang aking pinamamasada guys, ay ito po. Ang aking po mga kasamahan ay nandun. Kapatid, nagsagat-saga lang po kami bumibiyahe para hindi naman tayo gaano mapuruan ng ito po ang dulot na dumadaan katulad nitong bagyo. Para makarecover naman tayo kahit papano kung pambili ng ulam, kung wala tayong ibang pinagkikitaan. Kaya ito lang po guys, ang ginagawa namin, nagtsaga-tsaga lang po kami kahit umulan. Minsan kasi bumuhos ang ulan na malakas, minsan naman ay wala rin, humihina. Kaya ganun, minsan bumuhos, mahangin, pero ano lang, nagtsaga-tsaga lang tayo mga kapatid sa ating pong panghanap buhay. Yan lang po guys, hintayin naman natin ang ibang ano para ating po makadugtong sa ating pong vlog, ang ating pong video. Ayan po, maraming ano dito na dumadaan pa rin. Kita nyo lang guys, yung top yung daanan eh basang-basa pa rin. Hindi pa rin natutuyo. Tuloy pa rin ang kapagbabasa. Ayan o.
Tuloy pa rin ang basa ng ano kasi tuloy pa rin ang ambon. Ayan na guys, oh. Okay. Abangan naman natin ang ating kadugtong na ating pong mga kakalaman na ating pong maibibigay ko po sa inyo ang kakalaman dito po sa rangangan ng ating pong YouTube. Ay, sa bahay nakarating na lang tayo. Tayo po ay namamasada. Ito po guys, bumili na ako ng masustansyang ulam.
Tawag mo, ipasugat ito sa kamera ng kak.
Ito yung ano, yung munggo. Ito lang ang bibili ko. Galing kasi mamasada, grabing ulan guys.
Oh.
Ulan na ulan. Tapos ito, pa ano lang tayo, ginataan lang guys.
Tapos prito.
Ano lang tayo ng ginataan, no?
Hindi ko masugat prito.
Na lumalabo yung camera natin ka.
Ayan, prito, oh.
Nasingawan ng ano. Ito, may prito pa tayo dito. Okay lang to. Para bago tayo bumalik mamaya.
Meron pa dito, meron na dessert, dessert pa, dessert pa.
Bago tayo mamaya, babalik mamaya mamasada.
Sakay bumukaka na may
Yun. May ano pa tayo dito.
dessert.
Resort. Wow!
Saging.
Yan. Yan ang resort. Yan. Yan guys. Oh. Masarap kasi guys pag namamasada tayo. Pag uwi. Itong kagandahan kasi pag bumibiyahe tayo. Ito ang pinaka first and the best sa ating pong pagbibiyahe. May pag uwi tayo, may pera, may pera, may ano, may pagkain. Ito. Eh, mahirap naman yung pagmamayabang kasi galing lang tayo sa ulan. Pero kumita tayo. May pera, may pera, may ulam. O, yan guys. O, di ba? Maganda kasi guys, mamamasada, no? Bumibiyahe habang kahit umuulan, safety naman yung sasakyan natin kasi kotse yun eh. Ano lang yun, chok-chok lang yan. Tuk-tuk lang yun, tuk-tuk. Hindi ano yan guys, hindi kotse yun ha. May ulam tayo dito. Yan. Okay? Pagkatapos natin, dito naman tayo. Yan, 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 yan. Yan guys. Okay? Yan ang kagandahan guys na may pamasada tayo. Meron tayong pambibili ng ulam. Makain pagdating sa bahay. Yan po guys, maraming salamat po. Hanggang dito muna kung bago ka sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated ka. At ako po ay papasalamat po sa inyo. Maraming salamat po. Thank you, thank you po. At saka isa pa guys, malaking papasalamat ko. Papasalamat tayo guys kasi meron pa rin tayong panghanap buhay kahit umuulan man o bumagyo. Marami pa rin Naka ano dyan, nakaabang na pera katulad nung may pupuntahan. Siyempre, ikutin mo rin yan. Ikaw naman, may sasakyan ka para makapaghanap buhay. Kaya wag lang tayo magtamad-tamad, lalo-lalo na pag umuulan guys, no? Kasi pagtatama rin tayo pag umuulan na pane, ganito lang tayo, walang papasok guys. Sa totoo lang, yun po. Ako, kanina, ang lakas ng ulan na ating pong sinasalubong sa Mabini o sa UN, Kalaw. Grabe guys. Kung nakikita nyo lang, oh, halos umusok na yung karsada sa ulan, no? Yan. Pero ngayon, nakabili tayo ng ano. Ito lang po papasalamat natin guys. Nakabili tayo ng ulam. Ito kasi binili ko dun sa labas. Ito, may tilapia pamprito. Ito yung ano, okay. Linuluto pa tong ano ginataan lang yan. Okay guys, hanggang dito muna tayo. Maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Thank you, thank you very much sa inyong support. At sana po, nasa mabuti rin kayong lahat kalagayan. Kahit ganito po ang ating po naranasan, nakaapat na araw na ang umuulan, na tuloy-tuloy po ang ulan. Sino ba itong bagyo? Si Ana? Ana yata. Bahala na, basta si bagyo, si Ana.